Ito mga sir, meron tayong ito troubleshoot na Honda Click na napagastos ng napakalaki. One month pa lang. Ayan, sira na kaagad. Napagastos na siya ng ano, ng twenty-three, twenty-three thousand mga sir. Biruin nyo, hindi po biro po yun mga sir. Dahil, ayan dito. Ayun. Ayan, kita nyo? Yung tunog, Ricardo. Hindi niya na, ano, hindi niya na to, ano, pinandar or hindi na umandar tong unit niya kasi, ano na, sobrang ingay. Okay, isa pa para ma marinig niya. Ayan, oh. Okay, patayin na natin kasi kawawa yung makina. Sobrang ingay. Parang may nagigiling ang, ewan ko kung anong ginigiling dyan. Kaya unang-una natin gagawin mga sir, para matrace natin yung ingay, tensioner, saka cover. Yan yung unang-una natin gagawin. Ayan, laki na ng nagastos nito. Nabiyak na to eh. Palit block. Naka, siguro pang-apat na kaming gagawa nito mga sir. Tanggalin mo to. Ito, tapos tensioner. Check natin kung ano yung ingay.
Wala ko madamay dito.
Yan, kakasin na natin. Hindi na natin babanggitin kung sino yung gumawa nito. Kasi parehas lang naman kami ng hanap buhay nito.
Oo, tatawa pati.
Hindi naman tayo aasinso or yayaman dahil nandyan.
Ito.
Eh, ano mo nga, i-top din mo para makita natin.
Hindi ko na nga tinawag sa kanya yun.
Hmm. Tama, tama na yan.
Ha?
Tama na yan. Nakatop din na yan eh.
Yan?
Ayun. Okay naman yung ano.
Oo naman.
Tensioner.
Tensioner. Okay naman tensioner.
Oh, okay pala yung tensioner. Medyo
Uh, may parinig ka.
Silipin mo ilalim kung mayroong, kung nilagay yung ano, chain guide. Tapos tingnan mo kung hindi baliktad yung pagkakalagay ng rocker arm. Dito tingnan mo kung I. <clears throat> Kasi meron din kaming na-encounter nito mga sir, baliktad yung rocker arm. Yung sa Honda Beat. Dito, tingnan mo kung I. Pag I, tama yan. Yung I.
Hmm. Oo.
I yung nakalagay.
Oo.
Tapos A. Okay, tama naman. Kaso maingay.
Kinggay. Meron naman.
Dito sa magneto. Try mo muna sa magneto. Tanggalin. Pero la-, sobrang lagit eh. Lagit mga sir eh. Try muna natin tingnan mga sir. I-check kasi. Minsan andito. Minsan maluwag yung pagkakatornilyo rito.
Oh, oh, maluwag na yata.
Mm-hmm.
Magkano, Boss Mike?
Mm-hmm. Tanggalin mo na yung ano, cylinder head na lang. Baba na lang natin yung cylinder head niya mga sir. Para makita natin. Mukhang may problema sa ano, camshaft. Yan. Tanggalin na natin yung ano, yung cylinder head niya mga sir, pati doon sa magneto. Para makita natin yung lagitik. Kasi na-check na natin ito. Kaso parang may problema rin sa ah, ito.
Ito nga ka naman, diba?
Tapos ito, delikado to. Para makita natin kung anong, kung anong ginawa. Maaaring nasa ano, nasa piston ring din mga sir. Baka, baka basag na yung piston. Isa rin yung sa nagpapaingay. Kasi wala sa rocker arm. Yan, tanggalin muna natin to. Hindi, hindi. Ignition ko lang. Sali mo na kaltan.
Ignition ko Ang palad.
Ah. Hmm. Yan, tanggalin natin yung ano, cylinder head. Tapos angat sa kwan. Okay, taas mo pa. Mhm. Sige pa, taas mo pa. Okay, tanggalan na natin. Okay, baba mo na. Tapos tanggalin natin yung kaya, nalaglag na yung ano. Sunod natin itong ano. Ayan, tanggal mo to. Nasabit yan. Mali pa yung pagkakalagay dito. Diyan na nilagay, hindi na doon. Kung may kayod yung ano, ah, black ah. Tanggalin mo natin ano. Para mahugot natin. Kasi kailangan natin iangat doon sa taas. Para matanggal natin. Kasi sasabit doon sa ano. Stud to. Okay, tanggalin natin ulit. Taas mo dyan. <clears throat> Tigas ah.
<clears throat> Ayun, oh, gas-gas. <clears throat> Ayun. Kaya sobrang ingay. Ayan, yung piston niya, oh. Piston.
Hmm.
Pang ilan mo na to?
Dapat kung papalitan.
Pang apat na to? Pero stock lang naman yung gamit mo, ano. Tambutso. Ito, oh. Nako.
Gas niya, no?
Ito yung ano, ito yung pinakamahirap mga sir. Kapag once, once na nag-i-stock na to, tapos yung, kung mapapansin yung itsura nung ano, ito. Parang hindi umaakyat yung ano, parang hindi umaakyat yung langis.
Hindi na lang.
Ito, oh.
Hindi man lang nabasa ng langis.
Hindi man lang ano, umiikot yung ano. Ito, nag-stack up na to. Delikado na yung sigunyal nito. Pang-apat na to mga sir, na ano, block. Pero yung head, hindi naman siya defective. Wala namang problema. Maakyat naman yung langis dito. Yan, dito ako nagtataka mga sir, ano? Kasi natuyuan siya ng langis. O sabi mo ng ano, uh, hindi pala siya natuyuan kasi may langis doon sa ilalim. Ayan, sundutin natin. Ito, oh. Yung langis niya, oh, pula pa, oh. Ibig sabihin, goods pa siya. Tapos ang tinamaan lang, yung piston, saka yung piston pin. Ayan, nag-stack up na. Pero yung kadalasan, kapag once na natutuyuan din ng langis, ito yung number one na natatamaan. Rocker arm, camshaft. Yan. Pero yung dito mga sir, hindi siya natamaan, no? Ayan, walang problema, oh. Finish pa. Kaya ngayon, sinabi ko kay, ano, kay tropa, na yung sigunyal, papalitan na natin kasi nag-stack up na. At medyo iba na yung kulay ng connecting rod niya dahil sa parang naluto na. Ngayon, kung patatagalin pa natin yan, kasi pang-apat na ganito yung laging nangyayari sa kanya. Kaya sabi ko, palitan na natin sigunyal. Ngayon, hinihingan ko siya ng eight five, kasama yung sigunyal mga sir, kasama yung block. Lahat-lahat na, para makatipid si sir kasi naawa ko dahil ang laki na lang nagagastos. Sa loob ng isang buwan lang ito mga sir, naka twenty-three thousand na dahil sa dyan. Puro ganyan. Kaya ngayon nag-iisip pa si sir, kasi nga, uh, malaki na nagastos niya. Ngayon, kumain muna siya para makapag-isip. Tapos, hintayin natin yung decision niya kung bibiyakin natin to or payag sa sinasabi ko sa kanya para makatulong din ako. Lahat din yun orig mga sir ang ilalagay natin dyan. Yung black, orig. Sigunyal, orig. Lahat. Napakababa na yan. Tulong ko lang din sa kanya.
So mga sir, bali paghihiwalay na natin yung kanyang makina kasi nag-go uh, na si tropa, yung may-ari nito. Na papalitan na natin ang sigunyal kasi sa akin din naman magagaling yung sigunyal ni mga sir. Kaysa naman na uh, masiraan uli siya ng block kasi pang-apat niya na to, pang-lima na, kumbaga. O yan, kasi uh, ano, malaki yung nagagastos na. Kaya paghiwalay na natin to, bibiyakin na natin para magpalit kasi alanganin din ako dun sa ano, sa sigunyal niya. Sa connecting rod, tapos nag-stack up na rin yung kanyang ano, piston pin. Baka mamaya maabutan pa. Siyempre, hindi natin masabi kung saan, kung hanggang saan. Eh, babiyahe pa ng ano to, Mindoro. Babiyahe ito ng Mindoro ng uh, seventeen. Kaya malamang bukas tumatapos kasi anong oras na. Kaya bukas na matapos to. Kumbaga, wawalwalin na natin yung makina niya para bukas diretsong salpakan na to. Ayan, pag-iwalay mo nito mga sir, tulungan lang natin si sir para makatipid-tipid din. Kasi talagang uh, walang wala na, wala nang wala nang budget. twenty-three yata yung nagastos nung, nagastos nung una. Tapos sa atin, eight. Kaya parang laki na. Kaya binupuwerang ko na lang siya ng ganun para makatipid-tipid din siya. Di baling maliit yung kitain mga sir. At least diretso yung gawa natin. At uh, hindi tayo nang lalamang ng ano, ng kapwa natin. Sa hindi ko na rin i-mention kung sino ang gumawa niya kasi para sa hindi kami nakahanap buhay nan. Baka, baka sakaling may problema nung ginagawa yung unit, kaya ganun lang din. Ayan, napaghiwalay na natin. At ito yung bibiyak-biyakin na natin para matanggal natin yung sigunyal. Kasi stack up na kasi yung piston niya. Ayan, paghihiwalay-hiwalay muna natin to. Ayan mga sir, nakalas na natin. Kumbaga yung gulong din nasama rin sa pagkalas kasi nga po nag-stack yung kanyang swing arms. Eh siyempre, pangit din naman kapag susungkitin natin, makakadamage pa tayo. Kaya yan, tinanggal na lang natin yung gear para yung gulong itataob na siya na, itataob natin ng ganyan para ma-spray natin ng W D forty. Ngayon pag na-spray natin ng W D forty at natanggal natin yung bearing niya naman, kaya i-re-grease natin yun kasi hindi pwedeng ano, uh, ginamitan natin ng W D forty tapos hindi natin siya i-re-grease, masisira yung bearing. Ah, ah sige, bukas na. Yan, tanggalan na natin. Tapos yun, lilinisan natin yun. At uh, pero bukas natin ito pa ano, ma-assemble. Kasi yung kwan, yung block, bibili pa tayo ng block. Ayan, bali ano, abangan nyo na lang yung part two nito mga sir. Bali dalawang video yung gagawin natin. Para hindi humaba yung atong ano, ano, yung ating video mga sir.